Hello guys, panibagong araw na naman. Ito ang buhay ko dito sa Espanya, tagalinis. Kung dati, papel at lapis ang hawak ko sa opisina, ngayon, pamunas na at yan na yung ginagawa ko. <laughs> Hehe, joke lang. Anyway, ayan yung pinagawa sa akin for today. Kailangan kong punasan yung mga pinggan na nasa cabinet na yan. Malaking cabinet yan. So, apat na drawer yan. So, each drawer is meron siyang dalawang patong. So, tinanggal ko siya isa at kailangan kong punasan isa-isa with care kasi nakakatakot makabasag dahil mamahalin daw yung mga gamit na yan. So, ayan siya. Ayan na yung natapos kong isang layer. Grabe guys. Takot na takot ako nung pinupunasan ko yan kasi yung ninipis. And then yun, sinunod ko na yung ibang layer pa. Yung pangalawang layer yan, puro naman kutsara at saka tinidor, ganun. And ito ang buhay ko sa Espanya, guys. Ito yung totoong buhay ng mga prinsesa. Ako yung isa sa mga Cinderella. Charing. Cinderella ng buhay niyo. <laughs> Gusto niyo yun? Diyos ko, hindi ko na na-video yung lahat ng ginawa ko, guys. Kasi nga, Diyos ko, tinamad na ako mag-video kanina kasi sobrang dami. Tas ang tagal-tagal. Inabot ako ng 3 hours para matapos yan. Buong cabinet na yan. Hindi ko na na-videohan yung isang cabinet. Pero kasi wala na ako time kanina. At saka, sobrang haba na din. Nag-concentrate lang ako para matapos ko siya ng mabilis kasi gutom na gutom na rin ako by that time. Kaya pagkatapos ko niyan, gumawa na rin ako ng aking lunch at naglinis pa ako sa taas. So, ay ito na yung lunch ko. Very simple lang. Beef tsaka gulay lang na ginisa. Kasi yan na yung pinakamabilis kong pwedeng gawin para makakain ako agad dahil gutom na gutom na ang prinsesa nyo. So, ayan na guys. Bye-bye na.